For today's video, mga boss, ayan po, pauwi pa lang po tayo, galing po tayong maghanap buhay. Bali, sumakay na nga po ako, mga boss, dito sa tricycle. Papunta po tayo sa highway at doon po tayo mag-aabang ng masasakyan pauwi. Napansin ko nga yung fog dito sa Irosin. Ang kapal-kapal ng fog. Pakiramdam ko ay nasa Baguio ako. So ayan nga po, mga boss, nakasakay na po ako ng jeep. Biyaheng Sorsogon po yan, mga boss. Kahit inaantok na ako sa biyahe, pinilit ko talagang kunan yung mga dinadaanan namin. Ang sarap kasi sa mata tignan yung kalikasan. Habang nasa biyahe nga ako, mga boss, naisip ko na kahit nagkaka-struggle man tayo sa buhay, pero di natin kailangan ipahalata sa ating mga magulang. Ipakita natin na kaya natin. Huwag tayong panghinaan ng loob. Kasi sa totoo lang, mga boss, ang mga taong nasa paligid natin ay sila yung magiging motivation natin para harapin lahat ng pagsubok sa buhay. Pero ikaw pa rin ang may hawak ng mga plano mo sa buhay. Kaya, mga boss, ang advice ko lang, patuloy lang tayo sa paglalakbay hanggang sa makamit natin yung mga mithiin natin sa buhay. Laban lang tayo. Kahit walang championship, ang importante, patas tayo kung lumaban.